Hello guys, nandito tayo ngayon kay Ate Chichi. Ito, binalikan namin dahil may ibibigay naman kaming bigas sa kanya. Ngayon may problema pala si Chichi guys, na nabanlian naman siya ng ano, nabanlian siya ng Lucky Me.
Ah, nagluto, kumain siya siguro.
Siguro hawak niya dahil hindi nga makaano pag ganyan na ano daw dito.
Saan na bali ay balikat?
Dito. Patingin nga, Che.
Ito, oh.
Masakit?
Ay, kalaki!
Ay, kadami. Kaya pala hindi na.
Ohoy.
Ah.
Takpan mo ayusin.
Guys, ito oh. Hindi, pakita ko muna.
Sige.
Naku, ayan po yung paso. Naku, Ginoo ko. Eh, matindi eh.
Madami?
Ay, matindi. Hindi lang ano. Oh.
Ano ay? Takpan mo kay malangaw.
Ayan po, nabanlian daw ito ng Lucky Me.
Isang linggo na lang ito, isang linggo na po ako ngayon.
Naku, hanggang ganyan. Naku, nakakaawa, no?
Nagluto ka? O kumain ka?
Kuha, bigyan kami dyan. Tapos yung lang,
Binigyan kayo? Naku.
Mainit eh.
Natumba siguro. Oo, kasi mainit nga Lucky Me yun eh.
Naku, ayan guys, no, nakakaawa si Ate Chichi. Naku, ang laki ng lapnos niya, oh.
Oo nga.
Ahoy. Sus, isang linggo na?
Ate, nandito ko.
No, isang linggo na daw itong nangyari, oh.
Ate, oo.
At hindi. Kaya pala hindi ka na namin nakikita sa talipapa.
<laughs> Oo nga.
Ay,
Isang linggo na ako dito.
naku po. Tapos eh, paano yung anak mo? Paano yung pagkain nyo?
Bibigyan, bibigyan ako ng kapatid.
Dinadalhan ka na lang dito.
Ito.
Guys, ito po oh, si Ate Chichi. Yung ilang beses na naming ano ngayon eh. Malala na nga yung problema niya.
Oo nga.
Tapos ngayon, napaso pa siya.
Nagpapaso pa.
Isang linggo na daw itong paso niya, guys. Naku, tulungan naman ninyo. Maawa kayo kay Ate Chichi.
Bibigyan ako ng gamot ng kapatid ko.
Binigyan ka?
Ate, siya nagbibigay ng gamot sa akin.
Oo, napaso parang Edwin. Naku.
Pati ba ito dyan?
Ito, oh. Kaya pala hindi natin siya nakikita.
Mm.
Ayan, oh.
Tingnan ko nga.
Ayan, oh, hanggang doon.
Bebe, tingnan mo, alis ka muna.
Paso ko, buhay na ako, ang init.
Yeah, sandali lang kay.
Sige.
Ayun mga kababayan, si...
Anong bagong ano ka?
Grabe.
Bigyan ka.
Ayan, oh.
So yun mga kababayan, si ano, si Chichi yung ating ano, binablog natin ano.
Chichi. Ayan, ayan. Ito hanggang sa may puwitan niya, oh.
Huwag mo tutukan masyado, mare. Yan, takpan mo na.
Kumakain ko.
Ate, ano ba nangyari? Bakit ikaw eh nabalian?
Ano, te, bigla lang buhusin.
Pagkain mo, eh, ano ginagamot mo diyan?
Bibigyan ako dyan ng kapatid ko.
Ah, binigyan ka ng kapatid mo ng gamot.
Ote, kasi ano kuya, nasa center siya.
Ah, sa center siya.
Ito ba? Trabaho. Tapos ngayon may ano, ayun akong vitamin, bibigyan niya ako.
Ay, ibig mo sabihin nung nagluto ka na, bakit ikaw ba nagluto? Bakit na ano?
Siya, papaluto ko.
Yung kapatid niya ang nagluto daw ng Lucky Me.
Oo.
Tapos ibinigay dito sa anak niya.
Mm.
Kaya wakin, doon sa isa.
Doon sa isang anak mo.
Yung isang anak niya.
Oo.
Tapos,
Ano ba niya? Ma?
Natapon sa katawan mo ang sabaw.
Oo, ote.
ikaw ang may hawak ng...
Oo, kuya.
Ah.
Ah, ikaw may hawak ng sabaw ng Lucky Me.
Ote, oo. Tapos sabi niya, Mama, punta sa bahay dito sa kabila. Kaya si Mama, nabanin. Ayun.
Nabalian pala, te.
Oo.
Dapat pala hindi siya maghawak ng mga ganong...
Ano mainit eh.
Nabanlian siya kaya nga sabi ko sa kanya, huwag ka na maglalabas.
Oo nga.
Ako na bahala sa'yo pag may kailangan kayong bata papuntahin
Siya namimigay siya. Pati nga.
Te, ano nga, pagka wala siyang bigas si ano, punta ka nga sa bahay, alam naman bahay ko.
sa bahay.
O kaya mag-message na lang kayo sa akin kahit na sa ano, bigyan ko siya ulit ng 5 kilo ha.
Oo nga ka.
Kahit sa linggo.
Pati gawat siya din, te. Eto.
Opo.
Ako pati ko.
Ayun mga kababayan, si Ate Cheche kung na ano niyo po, yung aming nabablog, ano, nabanlian po ng
Pati vitamin.
Mm.
ano, ng Lucky Me. Tapos nabanli ang likod, kawawa po ano.
Oo.
Nakita po natin ang sitwasyon. So ngayon, ito po ay pinagluluto siya ng kanyang kapatid. Ang problema lang po ay nung naluto na ibinigay po ninyo, ano?
Naglalaba po kasi ako noon, eh, yung anak niya, nung nagluto. Nung Lunes lang, te.
Oo.
Oo nga po.
Nung Lunes lang nangyari ito?
Ah, Lunes.
Tas, nung Lunes, eh, dalawang laki niya, ika-aahon lang sa alan.
Opo. Oo nga.
Oo.
Eh, nagulat na lang ako pumupunta yung anak.
Oo.
Kita si mama nabanlian.
Matakbo yung anak, yung isa.
Oo, eh, ang
Siguro paghawak niya na ganun. Kasi gumaganon.
Oo nga, ate.
pinakanapuruhan po sa kanya ito.
Oo nga, ate.
Oh, yung balikat nga, yung balikat ano?
Ito, tapos yung buong likod, kalahati ng likod hanggang dito.
Oo, hanggang puwit nga.
Eh ngayon, pinakukuha ko ng dahon bayabas yung anak. Hanggang ngayon,
Ano tayo ginagamot nyo ngayon?
Bigyan ako niya ng kapatid niya.
ano po, pinainom ko po siya ng ano eh, ng
Iba.
Ng,
amoxicillin, tas
Ay, ibibigyan.
oh, pwede.
ointment.
Oo, para matuyo.
Amoxicillin.
Tapos ngayon, vitamin.
Kasi po nung sabi ng Ma'am Aika, dalhin ko sa RHU.
Oo.
Eh kaso po, ang hirap naman hikain din ako. Ang hirap dalhin sa RHU na ako lang mag-isa.
Ha?
Oo.
Kaya sabi ko,
Ano ba gusto nyo? Gusto nyo sunduin ko ng tricycle dito?
pwede rin po.
Tapos kayo na magkarga sa tricycle. Tapos na para mapacheck up natin sa ratio.
Pwede rin. Kaya lang po okay naman eh. Patuyo naman eh.
Patuyo na siya. Pero baka kasi ma-infection eh.
Patuyo na po.
Pwede rin.
Pwede ka ba dito, te, para lang makausap ka?
Ay, kuya.
Ayaw mo. Sige. Ayaw ni ate magpa-kamera, ano, mga kababayan. Okay lang po yan, ate, ano. <coughs>
Kawawa naman si Ate Chichi.
Wala eh. Nilabhan ko pa yung mga ano nila.
Oh,
Ayan, ay dinala kami sa iyong pasalubong. Ayan.
Ayan, mayroon tayong ano, dilata dyan, bigas, saka, naku, Lucky Me na naman, ingatan mo natin, may Lucky Me na naman.
Yan. Huwag na siyang paanuhin ng may mainit na sabaw.
Palamigin mo na siguro ng konti, ano.
Oo.
May,
Kaya pag binibigyan ko ng kape, binabantuan ko muna ng malamig.
oo. Oh, yun, tama yun, oh.
<laughs> Kanina nga po, ganun malam.
Oo.
Binabantuan ko na.
Ate Che, mayroon ka bang anak na nag-aaral?
Kape niya.
Yung panganay, eh kaso ano po kuya, tinanong ko siya kanina, sabi ko gusto mo bang mag-aral?
Oo.
Suwaki na yung suwaki.
Kasi sa sitwasyon po niya, siguro gustuhin niya man, minsan kasi nakaranas din siya ng gutom, kaya hindi na siya umiimik.
Ayun, yun, okay, gito ha. Mga kababayan, ang anak ni Ate Che na panganay, gusto niya mag-aral, kaya lang, ayaw niya kasi nga, siyempre, naranasan niya na kamo yung gutom, and then, may mga notebook naman siya, saka bag.
Nag-aano na lang siya.
Oo nga, bibigyan niya.
Dati meron, kaya naman bila ng kuya eh.
Oo,
Kaso minsan kasi katulad ng kuya, staying. Siyempre kung ano lang yung kaya kong maabot, yun lang yung ano, hindi naman lahat ng pwedeng ano nila.
sige, ganito na lang, kung gusto niya po mag-aral, bigyan ko siya ng mga gamit sa school, notebook, damit, pati short na rin. Anong grade niya?
Grade 3, dapat niya grade 6.
Sige.
<coughs> Grade 3.
Pero nakabasa na, di ba na?
Ate Che, okay lang sa iyo na magparali namin anak mo?
Sige, sige kuya, sige.
Oo, sige.
Sige kuya.
Bibili ko siya ate ng mga notebook.
<laughs> Sige kuya, maraming salamat.
Pang grade 3 ba ate? Pang grade
Oo.
Grade 3 pa lang siya eh.
3. Pang grade 3 o grade 4?
Grade 3. Kasi last year, di niya natapos yung grade 3
Grade 3.
Oo.
niya.
O, sige, tapos, age, ano pangalan ng anak mo, te?
Waki.
Ha?
Waki.
Wake?
Wake.
Waki kuya, waki. Cedric Pamar.
Ano apelyido niya?
Cedric Pamarin.
Ah, Cedric Pamarin ang pangalan, tapos Wake ang palayaw niya.
Apil Palaya, Waki Cedric Pamarin.
Oo. Ayan mga kababayan, nakakaawa po ano si Ate Chi talaga, <laughs> ano. Ngayon po ako nakita na sa kabilang kanyang kapansanan, nabanlian pa siya ng sabaw ng
Yun nga sabi ko.
Sabi ko ano,
ano, Lucky Me.
Pero ano, nagbabitamin po siya.
kapatid ko. Oo nga po,
Ba-vitamin siya ngayon.
Binibigyan ko siya ng vitamin.
bigyan niya ako ngayon.
Yung multivitamin.
Ayun lang.
Multivitamin tsaka ascorbic acid.
Diyan bigyan niya ako.
Ascorbic acid.
Ay, meron siya.
Binibigyan ko siya.
Oo, tama yun.
<coughs> Oo. Kaya ano gusto mo? Tanungin mo anak mo kung gusto mag-aral ha.
Pag-uwi, kuya.
Oo, tanungin mo kung gusto niya kasi ibibili ko siya ng mga gamit. Gamit niya.
Okay.
Damit, short, bag, notebook, papel, ang gamit sa eskwelahan, no?
Okay.
Kung gusto niya ngayon, kung tungkol sa pagkain naman, Makikiusap po ako sa mga sponsor ko, kumare, 5 kilo yung isang linggong bigas, hindi na siya magugutom, ano.
Oo. Oo.
<clears throat> Kasi mga kababayan, kaya ayaw mag-aral ng anak ni Ate Che dahil nakaranas na ng matinding gutom sa school. Siyempre, siguro naranasan niyang ganon.
Totoo po yun.
So, gusto ng batang mag-aral. Ang problema nga lang ay,
Kasi mas, syempre, kahit po sino mas gugustuhin niya pang maghanap ng perang pagkakainan.
kumbaga, ano bang klaseng paghanap ng pera ang ginagawa niya?
Minsan nag-ano eh.
Nangangalakal?
Oo, ganun.
Nangangalakal.
Sabi ko nga, nung minsan baka kako mamaya nagra-rugby ka na.
Hindi naman.
Hindi man daw bakit.
Hindi naman daw.
Ibig sabihin, nangangalakal si Ate Che, tapos o kaya mamalimos.
Oo po, kalakal lang.
Hindi ko nakita ng malimos eh.
Oo, oo.
Sa ano po, sa
Oo nga po, namamalimos.
Sa bayan?
Kalakal, namalimos.
water sa bayan nakakarating siya. May nakakakita po sa amin.
Ayun, opo.
Ah, doon siya na mamalimos sa bayan para magkapera.
Opo.
So, ayun nga, ano, mga kababayan, ang anak ni Che ay namamalimos, nangangalakal para lang may makain, ano.
Bibigyan ako. Tapos nangangalakal yan.
Sabi ko nga,
So,
Opo, opo kuya.
nagkainan pa.
ang problema ngayon, yung pagbubukas ng klase, gusto niya mag-aral, ang problema, ayaw na niya mag-aral kasi naranasan niya matinding gutom. So ngayon, kung kayo po ay willing po siya mag-aral, yun nga tulad ng pangako ko na bibigyan namin siya ng damit, bag, lahat, kompleto ng gamit.
Tulungan. Tutulungan na lang.
And then, kung ayaw natakot siya magutom, kung makita namin na siya interesado mag-aral, willing po kami magbibigay sa kanya. Hilingin ko po sa sponsor namin na linggo-linggo may 5 kilong bigas. Kasi nasa kanila yan. Yan tatlo lang naman, di ba?
Tatlo lang po eh.
Okay.
<clears throat> Ano, Ate Che?
Sober ba yan sa amin? Sabi, sober yan, kuya.
Ate Che, huwag ka nang kumain ng Lucky Me na mainit.
<laughs> Hindi na nga, kuya. Hindi.
Oo. <clears throat> Tingnan mo, nabanlian ka na tuloy.
Dala. Oo, dala ako, dala. Kape lang.
So, ayun.
Nadagdagan tuloy ang problema mo, Ate Che.
<laughs> Oo nga.
No.
Kaya nga eh.
Pero ano yung kapatid ko? Tutulungan.
Kakaawa naman si Ate Che.
<laughs>
Wala eh. Sabi ko nga sa kanya.
Hindi, ako, hindi, te. Hindi ako, ano, te. Kahit man ako, ano, babarahin ko rin. Kasi gusto ko lang.
Ayan ang bahay nila ni Che. Hindi pa rin naayos.
Oo nga.
<laughs> Ayun, mga kababayan, si Ate Che, ano?
Yan.
Si Ate Che, mga kababayan, baka pwede po nating matulungan na nabanlian po siya ng ano?
Kawawa naman. Tulungan nyo naman.
Nabanlian po siya ng sabaw ng Lucky Me.
Lucky me.
So ngayon, mga kababayan, ay yung anak niya panganay, nagkakubya na nagugutuman, ano? Nagugutuman siya. So ngayon, mga kababayan, Baka pwede po. Kung sakali po mag-aral po, pilitin po natin mag-aral ang kanyang anak. Tulungan mo akong kausapin yung anak mo.
Tama, tama ito.
Bibigyan kita ng kumpletong gamit ng anak mo sa pag-aral grade 3. Tapos ate ay ipakikiusap ko sa aking mga sponsor na kahit linggo-linggo may 5 kilong bigas kayo.
Oo, kuya. Tama, tama, marami, kuya.
So ngayon, kung ano man, bilang ako, subukan ko ano kaya kong gawin. Kasi sa ngayon, hindi pa naman ako sumasahod sa YouTube, pero subukan ko po ang kami ni partner ng TV. Ano ang kaya namin gawin na may maitulong kami sa iyo. Ano, Ate Che?
Tama.
So ayun mga kababayan, ay hindi na po natin masyado abalahin si Ate Che. Ito, tingnan niyo po ang bahay niya. Oh. Yan. Ito po ang bahay niya.
Wawa naman.
Yun. So ngayon mga kababayan, ako po'y lubos nagpapasalamat sa inyong lahat. Nakikiusap po ako na sa lahat ng mga manonood ng aking video na sana po wag po kayo mag-skip ad. Alang-alang sa ating mga kababayan na gusto nating matulungan. Kahit sa kanila na lang po. Ako, hindi po ako nagsawa mga kababayan kahit na wala po akong views. Pero patuloy po kami ni partner ng TV na tumutulong dahil ang layunin po namin ay gusto makatulong sa ating mga kababayan. Kasi may sakit po siya, no? Nabanlian na ngayon ng sabaw ng Lucky Me. Kahit mga kababayan, na wala kaming views, wala, hindi kami sumasahod, patuloy po kaming naglilibot ni Nanay partner para lang makatulong sa ating mga kababayan sa abot ng aming mga makakaya. So yun mga kababayan, ako po ay nakikiusap sa inyo lahat.
Binabantayan mo si mama mo, be? Binabantayan mo?
Sana, please, pakishare naman po ng mga video namin. Kasi po, kami po ay kumikita naman din. Marami po kaming matutulungan.
Ayan guys, isa shoutout ko lang po yung aming samahan ng mga United OFW Charity Group.
So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Sa inyong shout out ko lang po.
Ayan po, shoutout po kay Ma'am DY Sanchez Mix TV, kay Ma'am Bretes Pinay sa London, at kay Sir Juni Lakay Vlog, at kay Sir
Ay, nani, sanday, mauna ka muna. Ate.
Rekiam. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Kay Ma'am Josie Reyes Vlog. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Kay Ma'am Joymar, kay Sir GR88 Candao, At kay Ma'am Pearly Jean, at kay Sir Buhay Relocation Site Vlog, at ang inyong lingkod na si Nanz TV po.
Ano masabi mo, tita?
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating lahat na ginagawa natin ang lahat para makapag-abot tayo ng tulong sa kapwa nating mga nangangailangan. At naku, naiiyak na naman ako. Ito po ngayon, sana po tulungan niyo po si Ate Chichi dahil ang laki po ng sugat niya sa likod, magmula dito sa balikat, likod, hanggang sa basta kalahating likod, hanggang puwitan niya.
So ayan mga kababayan, shout out ko lang po yung sponsor po namin. Siyempre, ang lahat po ng ito ay hindi namin magawa kung wala po kayo.
Kasi nabanlian nga po, siguro paghawak niya ng sabaw, na ganun niya.
Yung sponsor ko, pinangunahan po ni Ma'am Liwayway
Kaya dito ang buhos sa
Dapat
Talis,
side na ito.
magbigay pala ng pagkain dyan, malamig.
si Ma'am Princess Pinay Taludon, si Ma'am Joy Mar, si Ma'am Judy Reyes, si Ma'am Sal Angel, si Sir Johnny Lakay, si Sir Rick Young Vlog, si Sir Gary Negro Sandao, siyempre yung partner ko, hindi namin
Oo. Ayun, kailangan pala mga malamig na hindi na mainit yung ano, yung mahawakan niyang pagkain kasi ganon-ganon nga siya. So, ganon ang nangyari na ano siya, nabanlian. Umiiyak nga sa kirot. Mabuti na lang, andito din yung kapatid niya na nagbibigay ng gamot kay Ate Chichi, kaya medyo tuyo-tuyo na.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagtulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan po katulad.
Pero malaki pa rin talaga ang ano niyang sugat. Yan, binibigyan siya ng gamot ng mga antibiotic.
Sa mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Yun kasi ang nagluto sa kanila, nagluluto ng pagkain.
And God bless us all.
Yung binibigay natin na tulong sa kanya, binibigay niya sa kapatid niya para ipaluto.
Maraming maraming salamat po. Thank you.
Tapos bigyan sila ng luto na lang. Ayan po. So maraming maraming salamat po sa inyo guys.
Nabanlian pala kayo ate, ano?
Ayan. Ayan guys, nandito na kami. God bless and more blessings po sa inyong lahat. Bye!